So, bawal tayo pumasok dyan kasi ano. Pwede pala tayo mag-order dito nga R T L.
Ay buing.
Magka, magka
Ibusing ra. Ay lagi video. <laughs>
one five na manok. Isang isang sako. Ah, nakalupad ni ba?
Lipad din na.
Ibutang ito, ibutang ito. Alright, mga kajong. So ngayon nandito ako sa farm. Sa manok, mga manok nga mangitlog ba? Bijok, sige. Bijok, bijok.
Joey ko.
Pwede mo sulod, te. Pwede mo sulod? Bawal. Pwede mo sulod?
Sulod.
Oh.
Ayaw kay makuan man.
Ah, wala ko ilan, no?
Adihan na guro ni nila mas mo na.
Ano ra? Kay maidla sila mo mang manglupad kay wa kaila. Alright, so muna ang kadaghan nga mga manok. Mga manok na itlog ba? Titawag ana?
Right.
Dili po three G.
Chicken egg.
one five kasama ng kasama doon sa kabila din.
Uy, oh, magawas oh.
one five na lahat. So si ate, yan, pinsan ko yan si ate, pinsan, napapakain si ate ng manok, oh.
Pero Bisaya no?
Mm, na iyo.
Okay.
So, ayo, kimidlas na.
Yeah, shout out niya.
So, bawal tayo pumasok dyan kasi ano, hindi nila kita kilala ano sila. Magliparan.
Mga English kasi yan. 我是要我给他看钱，我去叫我抢我同的。
So, may bago namang building ginawa si ate dito. Doon, oh. Okay. Bawal eh, uy.
Sigurado ro palit.
Alright. Oh, malupad oh. Ay, lagi ito. Kaya malupad.
Hi guys.
Sida. Dari, oh, dari.
Hi guys.
Ay ba?
Pakain kami ng mga chicken.
Dari ko, dari ko.
Oo, hindi ka mo trabaho sa balay.
Mga pila ni kabulan te, kani?
Man, mag three months.
Mga three months ni?
Pwede man, pwede man ko nini mo eh. Vlog, i-promote tayo nung nang order ready to lay.
Oh, R T L na imo, R T L?
Oh, ah, ah, dili.
Oh, pwede rin siya.
Paitlog ko ni, pero kung na mag-order ready to lay.
Oh, pwede pala tayo mag-order dito nga R T L.
Ay buing.
Magka, magkano isa te? Kunin kaso.
Ayaw, ayaw, akong ikuan mo ha.
Ay, okay ra, ako ra.
Ayaw ko.
Dira, dira.
Pin, mo wala pa man ko diha.
Ah, ah. Okay ra na raw. Di, okay ra makita lagi ka.
Ayaw lagi ka ba bra.
Di man makita god. Ay, ay lang saba.
Ay edit diha na ninyo ha kay gaduro ko giyaw-yaw dire.
Oh. Okay ra na at least kabalo sila interview gani. Ano? Ikaw.
Ayaw lagi kay wa ko da bi irubi.
Pila pila te? Dili na six fifty te.
Ito si fifty.
Ang ang presyo, ang R T L. seven hundred na?
Di ay.
Pila man?
Wala. four ninety ra.
Ha?
four ninety.
Ah, four ninety o four ninety daw. four ninety daw R T L ready, ready to lay. So ito three months to, three months pa lang to. Mga seven months man din, no? six months ang R T L.
Four months.
Ah, four months rin niya?
So malapit na itong mag mangitlog. Unsa man ito, ilan ni paniudto karon?
Oh. Duha naman ang pagkanon.
Kaduha buntag og aw hapon og udto.
Hapon ra. Oh.
So ano ka na jong?
Buntag og hapon.
Ah, buntag aw hapon na karon no? Alam.
Pamahaw na po ugma.
Ay inanong mga inarong mga oras sa hapon inaron. Alright, mga jong, so dalawang beses na to papakainin sa isang araw, umaga at saka hapon. So ang ginamit na feed mga ar kuan ni mga mas mas layer mas.
Chick grower niya.
Aw sa nite?
Chick grower. Kung mangitlog na, layer na.
Aw, unsa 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 kuan na?
Chick grower mas.
Ah, chick grower mas. Ano? Chick grower mas ang pinapakain ito na feeds. So meron pa dun sa baba, kibali one five lahat sila. one five din, no? So sino man yung willing mag-order, P M kayo lang sa akin na. four ninety yung presyo ni ate, four ninety. Pero hindi yan free delivery, no?
Pwede na na. Depende sa, depende sa.
Ah, depende, it depends kung kuan, uh, gaano kalayo yung delivery nyo. Pero within sa Zamboanga del Norte lang, ah, baka maka, makamura tayo dyan. Pero ang presyo dito ni ate ay, ni ate ay four ninety. Pinsan ko to, pinsan, mga, kuan to, mga business, business minded to sila. Ilan na ka building diri yung gibuhat eh? Ang gibuhat na building karon. Daghan na no? Lima.
Kana, karandi man na.
Ako ni imo ani diri.
Kuan ra ko ha.
Tulo.
Duha ra ning ikatulo dito dito.
Oh, basta-basta bay. Yung kaati lang ang building, tatlo. Tatlo ang building.
Ang kakakulan din
Kang Kurandi sa kabilang. Kanan ka sa isa ti mo na karande. Kana kan kana kan kanang pikas. Kana kan kanding ba?
Yung kanay mo kalaki so maulaw ba atong kuan.
Okay lagi na lagi. <laughs>
Oh, nanakalang kanding.
Pero tingnan niyo kasi tingnan niyo. Sabi ko kanina, manok ang nandito pero may mga kambing pala oh. Ayun oh, yung mga kambing oh. Ah. So for the meantime, bato ba dili di na matabunan?
Di dira dira.
Oh. So for the meantime mga kajong, kambing lang kailang one
For the first time for and forever.
kambing. So makita niyo, ayan, kita niyo yung daming mga lansones, mga mangustan.
<laughs>
So tapos na kaming kumain ng mang mangustan.
May mukha ko fifty.
Oh, di mo ka si ate. Oh. Usa ka usa ka sako tibla naman ka adlaw.
Usa ka adlaw.
Sa one five. Ano one five na sila? one five na no? Oh, so one five.
Ay, video ko.
Usa ka adlaw, usa ka sako sa kuan. Hapit mo tunga.
Ibusing ra. Ay, lagi video. <laughs>
one five na manok. Isang isang sako.
Isang buong araw.
Isang sako.
Isang araw.
Isang isang araw. Grabe.
Hindi. Isa ka sako og hapit mo tunga sa usa ka adlaw.
Oh, isa isa ka sako at saka meron pang kalahating sako.
Sako.
Isa kalahating sako.
Isa kalahating sako. Yun ang yun ang one.
Per day.
Na, four, isipin nyo, for four months. Four months natin, oh, six months. Out. Ha?
Three, three, three.
Four months. Na, yun. Four months. Magkano ang gastos? Hindi basta-basta.
Hindi basta basta ba?
Hindi matabas-tabas. So, yun. So, ipakita, ipakita, ipakita. Alright. So, mm, yun. So, one five. one five lahat. Meron, meron pa doon sa kabila. Kabilang bahagi ng mundo.
Ikaw ako.
Hmm.
Ah, hindi ako na, boss.
So, isang araw, mga isang araw, isa nito at saka mga hindi abot ng kalahati ng sako.
Kasi video boss kay mga
So, yun ang lahat ng mapakain sa isang araw.
That's true, that's true. That's true mga ka yo uhaha.
Yeah.
So, yung, oh, joke, kayo kita. So, yung kaate na building, magtatlo pa lang, magtatlo.
Hello.
So, hindi kasali ka Agaw Rande. Yung ka Agaw Rande, pila bod ka, Rande bod te. Ka building niya. Mga upat. Upat gapon te. No, upat pa di ka building. Ka ate, magtatlo. Ka Rande, mag-apat na ka, apat na building.
What a nice. What a nice move.
So, kung gusto nyong mag-order ng R T L, ano na to? Bul, uh, bunya ka ng ano na, yung presyo, four ninety ng presyo bigay nila sa kanila.
P M lang kayo.
So, kung malapit lang dito sa area sa Mutya, kasi ang area dito ay nasa Mutya tayo, Mutya, Zamboanga del Norte. Kung medyo malapit lang ang ang order niyo, pag-deliveran, maka-free tayo, free delivery. So yun, so kung sino man nakakita na malapit dito sa Zamboanga del Norte, pay, pay nyo lang sa akin. Yan, contact nyo lang ako. Kasi mag-deliver din sila ng R T L, ready to lay, so four months. So hindi na yun lugi kasi two years. Pila ka tuig te, mag kuan te, mag mag so na magkal. two years, so hindi na lugi. So two years magkal na.
Good pa ni sila, good ta butakal.
Sa ulo ni mo, boss.
Pero kung mabutak ah. <laughs> Ano sa
So ano ito?
<laughs> Kung managko na sila butakal.
So ngayon, punta naman tayo sa ibang
Ibang bahagi.
Ibang bahagi.
ibang kuan.
Ibang mundo.
Imong kamot, ibang building. Ah, may mga building te. Te, dito te, dito. Dito. Yung building isa dito.
Kanan diha?
Oo.
Karan di na.
Kami mo aday. Imo ah.
Kan kan dito daw.
Oo.
Ka dito sa sa bilid.
Ang primero ma, ang primero ma kuan. So,
Pero wala nang itlog dito.
puntahan namin yung building lang.
Ayaw, way manok dito, maulaw ta.
Akin na, damay ka Rande. Sige, puntahan natin yung ka ito Rande naman.
Kaon sa dayon ko sa dako.
So dito tayo daan.
Dong, kuhaan ang akong tingog dong ha.
Ayaw, okay na te. Para makabalog yun sila yun.
Hi guys. And then, dire din sa mong farm. Dito ako nag-aral.
So dito, dito naman tayo.
Ikaw yung kay asa yung video o gahit tignawong.
Ang videohan.
Ang gibidyohan.
Alright. So dito naman tayo sa Kang Agaw Randy to na building.
Bike.
Wala man si si Kuya Randy ngayon, si Agaw Randy. Uy.
Dagan cool.
Mga three months yapon ni. Oh, two months ni.
Dili ay.
two, three months yapon ni. Naghanan nila oy.
Dudaw.
Sulod daw, sulod.
Uy. Saka ta. Wala na nakabuhi.
Wala. Aw, lagi di ay.
Ha? Hala. Uy.
Balik ya dili.
Balik, balik, balik.
Pero ah, wala sa niagi.
Ah, nagka. Kodyo. one five.
Ah.
So, dito malamang mga two thousand siguro to. Hindi natin ma-interview kasi wala si Agaw Randy.
Ano to?
Ay, hello ko, ako na si Agdulande.
So, grabe.
Ah, dire dito ayo.
Iyana. Oh, yun ang lahat ng mga ano, mga manok. So, wala pa tong kain siguro. Yun. Yan. Ay, Joki mo. Ano? So, mga three months. three months out. three months gapon ni three months.
Wala, namatay yung manok dire oh.
Ha? Hindi na tayo ng manok? Tingnan natin. Come on. Ala.
Ilo, namatay, ilo, ilo. Ilo, ilo na dito sa tusok.
Lah. Lagi kulata man na. And
Ilo, balik gid ay. Oh, may namatay na manok oh, baka.
Buhay pa, buhay pa.
Hmm?
aswata jok, aswata ba, aswata ipakita.
Ayo.
Tara guys.
Ayo.
Ay di mo, oh.
Ayo, da, ayo, ayo. Basag din sa no. Ah, nakalupad ni ba?
Lipad din na.
Ibutang ito, ibutang ito.
Dara na siya.
Hmm.
Pa isa oh. Disable.
Haman.
Ro disable.
Ah, sa sobrang dami ba? Mga three months. Yung isa oh. Kuha nila. Kinain nila. Ay, okay.
May last joke.
Ilas. Mga, malamang to, mga two thousand siguro to mahigit. So isipin niyo mga Juno, sa isang araw, sa one five, sa one five na manok, sa one five, yung makain nila isang sako at isang kalahati. Um, malapit ng magka, magkalahati.
Duha na ni kay daghan kayo.
So siguro ito, dami, abot siguro to ng dalawang sako. So alright. Di na punta. So alis tayo kasi yung mga manok ay ano, sila, madisturbo. Okay, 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 okay. Di na joke. Okay, okay, okay. Pero kung gusto nyong kumain ng mangustan, meron namang mang, mga mangustan, no? Maraming prutas. Alright. So, stop muna, stop.